Yung dalawang sangre, ang napagtripan ay milk tea baga o iced tea. Si Bunso, scramble na nagustuhan. Siyempre, bata natuwa sa makulay na toppings. Si Mrs. naman, ramen ang pinagdiskitahan. Mahilig kasi siya sa ganyan, lalo ba't medyo maanghang. Marami ho kayong mapapagpilian na pagkain dito. Ako naman ay sadyang nagagandahan sa setup nila ito. Best time na tumambay din ng alas 7 ng gabi onwards. Tapos yung disenyo ng bayan, tipikal na Kastila lang dahil magkakalapit ang munisipyo, plaza at simbahan. Na inyo din sigurong napapansin sa inyo o ibang bayan. Uy, si Naruto. Favorite ko yan ha. Habang busy sa kanilang pagkain ng mga sangre ay bumaba naman ho ako para mag-usisa ng mga tinda sa night market sa tabing kalsada. At ang una ko nilapitan ay itong chikiron. Ay akala ko'y Mikiron yung dati ko bagang binibili sa bus kapag lumuluwas. Pero bituka daw ito ng manok na pinalutong kaya tinawag na itong chikiron. Siyempre tumikim tayo. Lakad-lakad ho, abay marami ho kayong pagpipilian dito. Ihaw-ihaw, burger, sisig at bagnet, dynamite, calamares, fried noodles, iba't ibang Korean foods at marami pa hong iba. Sus ko puro de talaga hong nakakagutom ang tumambay din sa San Jose. Balikan ho natin yung mga sangre, abay mga busog na. At saka ilang sandali na nga rin lang ay magsisimula na ang dancing fountain. Nakakawala ho baga ng pagod ng panoodin ito. Isang atraksyon sa bayan ng San Jose na ipinagmamalaki ng mga taga San Jose. Hari nawat mapangalagaan pa ito sa darating pang maraming taon. Ayos na, kumpleto na ho ang aming linggo. Ay kami ho ay uuwi na. Ay siya, dyan ho muna kayo.